Hello everyone, today is Saturday. Ayan, nandito po kami sa mga Manidi Tribe. Tutuloy po natin yung ating feeding program ano, para sa kanila. Kahit wala si Kuya Mail, ayan, may mga kasama po tayo na mga kabataan na makakatulong natin sa pagpi-feeding. Ayan, kasama natin si Erwin TV Official. Ayan. Saan punta mo?
Doon lang po, may pupunta na.
Mabalik ka? Yan po yung kanilang tirahan. Oh. Kanilang simpleng tirahan. Dami kami kabataan guys. Oh. Yan, may juice.
Ito mabigat, usong kayo. Tara boy. Usong kayo. Mainit yan. Usong kayo. Baka mataktak kayo.
Kayo guys, ayos lang kayo.
Marami-rami tayong ano. May silbi pala kayo.
<laughs> Maraming silbi sila ah. Wag mo silang ini-small. Lock mo Erwin, nandyan yung bag.
Ang bilis mo dun sa, parang maganda yung ano mo ah.
Nauna ka pa sa amin ah.
Ayos ka mag-drive ah.
Ah.
Ano, kabagal-bagal 60.
Kaya, ang gagawin ko dito kaya.
Mag-vlog ka din. Ito magkakawa ko ano na pero. Tao po. Rhoda.
Sipag nila oh. Doon tayo sa upuan doon. May upuan doon. Doon.
Nasaan yung box mo? Wait lang.
Good morning po! Bakit walang tao?
Doon?
Doon tayo sa upuan.
Ganda dito pre ano.
Yan dyan oh, sa upuan.
Tropa.
Good morning!
Magandang umaga po.
Good morning, Nay! Asa na sila?
Andyan po. Sa ano doon po tayo?
Dito na tayo, luto na. Kakain na lang.
Dito tayo, oh.
Saan?
Dito.
Ay, wow!
Mamatinghaw.
Ay, ang galing!
Ay. Ano mga pagsama sa mga pag-aalaga sa mga apo.
Sabi mo yung mga bata, sabi mo may ibibigay ako.
Hanggang
Mga singer dyan! Parang may usapan tayo kahapon nakakanta ah.
Andyan sila. Oh, mga singer. Di dode.
Yung...
Maglas akong bata dito.
Sana sila?
Gawa.
Asa na mga bata, ate?
Ando pa po yung isa, pinuntahan ko.
Ito muna para maka. Doon ka sa mga bata. Yan yung vlog mo, vlog mo. Meron akong ibibigay sa inyo ha.
Matod nga niya.
Usapan mo.
Ha? Saan ka galing? Halika dito, dali.
Agad naman ako.
Dito, dali yung mga bata. Dali. May kasama kaming bata din. Dali, may bibigay siya sa inyo. Dito kayo, dito. Dito tayo.
Asan yung sounds nyo? Ayan, nandito po kami. At bago tayo kumain and bago tayo mamigay ng mga damit, syempre may intermission yung mga batang Manide. Magaling silang sumayaw. So papakitaan muna nila tayo ng isang sayaw. Music, ate. Music, ate.
Isi ka mo, daddy.
Galing ang sumayaw. Thank you sa inyo mga bata, ha. Gutom na ba kayo? Gutom na daw yung mga kasama namin. Yung mga kasama daw namin ang gutom na. Ano namang masasabi niyo sa performance ng ating mga...
Magaling po, magaling, magaling.
Okay. Wait lang. So bago kami... Ah, hindi kayo magpapatalo. Siyempre, hindi kayo magpapatalo. Pero bago yon, siyempre meron ditong magaling kumanta. Bago tayo kumain, nasan yung naghanda ng kanta dito? Ayan. Papakita, paparinigan muna ni ate.
Dalawa po kami.
Oh, dalawa sila. Sige. Go! Go! Bago tayo kumain.
Magkekek do awit na no.
Halika na, dito ka.
Sa akin, dako yun, eh. Dako dahil ini. Dede ko pang anak eh. Di naman anay. Ah.
Yung anak daw po niya, pahawak daw po muna. <laughs> Parang naintindihan ko yung sinasabi nila. Ah. <laughs> Ah, si Benz daw ang hahawak. Tinitingnan ka eh. Sabi niya, kilala ba kita? <laughs>
Buti ah.
Sabi niya, kilala ba kita?
Ay, ito kaya, ito kaya.
Ito,
Halika na, para tayo ay makakain na.
Wow, awit, wow, awit ko dahil.
Oh, dito ka. Magaling to kumanta. Magaling niya kumanta. Siyempre, hindi kayo papatalo.
Di kayo mapatalo dyan.
Ay, may pambato kayo. O, sige. Oy, bilisan nyo na. Naulan na. Dito tayo. Ayun. Umula. O, dyan na lang kayo kasi nag-ulan na.
Wow. Di ka nagsaye eh.
O, sige na.
Nade. Iyo dai Kasi di ko dai
Dito kayo. Dito. Okay, bibilangan ko ha.
May sis may lang.
Ano na?
Wala nga na kasi. Iya daw di.
Okay na. 1, 2, 3.
Langit ang nadarama, pintig ng puso ay kakaiba. Pagkama ka, wala akong mahihiling pa. Sa taglay ng katangian at kabaitan mo, nabiyag at umibig sa'yo ang puso kong ito. Hanggang langit ang pasasalamat at ika'y aking tinanggap nang walang pag-alinlangan. Dahil minahal mo ako, lahat ay gagawin para sa'yo.
Eh,
Huli ng buwan, pipigilin ng ulan.
wala ba kayong mga kamay?
Galing.
Dahil minahal mo ako, isisigaw ko sa buong mundo. Dahil iingatan ng pag-ibig mo, dahil minahal mo ako.
Galing. Thank you so much. Ang gagaling nila. Ano? Ano nga yung kinanta mo kahapon?
Habang ako'y nabubuhay po.
O, yung habang ako'y nabubuhay, sinong may alam sa inyo? Duwitan nyo si ate. Yung umpisa na, dito ka na. Halika. Ano nga yung umpisa nung habang ako'y nabubuhay?
Lagi na lang po.
O, sige, game.
Lakas.
Jujuwitan ka nung aming mga kasama. Umpisahan mo na.
Lagi na lang sa isip, mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang saya, mga sumpaan, pangako. Tayo lang hanggang hindi ko na alam. <laughs>
<laughs> Hindi na daw niya alam. Oh, nadulas na. Halika na, kakain na.
Kalimutan ko nakatitingin dito. Mama.
Oh, alam pala niya.
Oh. Juwit! Na muna kayo ng mga damit.
Oy, oh.
Pili ng mga damit.
Maanak na mag-asa na di eh.
Di maanak kunya ni anay.
Di maanak na.
Anay
Hawak eh.
Sa malalaki.
Jadi dan saod. Wala din na tayo nga ni
Sa akin na lang yan.
Oh, sa kanya na.
Sa akin na lang yan.
Sa kanya. Pili ka na, dito ka. Dito ka. Ikaw,
Nakikipili man.
pili kayo ng mga damit. Ate, kuha lang.
Pili na kayo. Ah, di wala yun.
Pantalon. Oh. Pantalon mo. Kunin mo na. Ito dito. Asan si ano? Asan yung baby? Oh.
Po sa naandito sa loob.
Ay, sa anak mo. Kasya to sa anak mo. Magaling kumanta.
Oo,
O, sa babatang babae.
Wala.
May babae? Yan, kunin niyo mga t-shirt yung iba. Ito pa kasya to sa anak mo. Oh. Kasya sa anak mo.
Ay, damit. Ito, bagay din sa anak mo, te.
Oo. Chaleka.
Ata.
May anak yan, dalawa.
Meron po.
Oo, may anak yan, dalawa. Bagay ito dun sa anak mo. Yung magaling yung
Tatagiti pa.
Anak ko.
Asan si, ito pa oh. Asan na? Oh.
Magkano dadayo?
Ipasok nyo na to dyan. Tapos, ay shirt oh. Para sexy ka, magkakaanak ka pa niya ng isa. Oh, magkakaanak ka pa niya ng isa. Hindi lang isa, dalawa pa. Ito pa oh. Para sexy ka pagdating ng asawa mo. Ganda yan, bagay yan sa'yo. Asan ba yung asawa mo?
Tatrabaho sila.
Sa bundok? Ah, sige na, ipasok nyo na po ito dyan.
Pasok na ko na yun, pasok.
Tapos kakain tayo. Yan, bagay yan sa'yo.
Ay, sexy ka niyan.
Oo, makakalima kayo niyan. Sabi ko sa'yo. <laughs> Tawa-tawa si ate.
Pwede pa, pwede pang dagdagan, bata pa.
<laughs>
Ito, puti.
Iyo, iyang di madanian hinawagan
Asa na? Walang babaeng anak, ah, bata.
Bagay ito sa'yo, bunso.
Oo nga, suot mo na yan. Oh, ganda.
Oh, di ba?
Dako kinoya.
Bagay sa'yo, di ba?
Ah, dayon.
Oh, tara nga. Basta mga short bagay yan kay ano. Ano na ang pangalan na?
Corona po.
Kay Runa.
Ba.
Oh, panlalaki. Sa asawa mo.
Pambundok.
Pambundok, sa asawa mo.
Akyat nyo na po dyan at kakain tayo.
Pasok yan, ko dayo ha.
Mm. Oo.
Tay, nagkabangaa, di man di.
Pagpilian niya mamaya. Opo.
Ano andang ano dayo.
Ayaw mo ng short? Uy, maganda tong short na to. Bagay to sa'yo. Ay, malaki. Sinong mas...
Ito, maliit. Malaki din pala.
Maliliit kasi sila. Ala, umulan na. Guys, umulan na.
Tanig kain.
Kunti lang pala sila ano.
Nasa bundok. Nasa bundok yung mga kasama niya?
Opo.
Hmm.
Mababaktit da tayo da.
Dapat pala nagdala ng sandok.
Konti lang, huwag niyo masyadong damihan. Mga bata lang. <laughs> Hawak-hawak niya yung damit ko. <laughs> Susuot mo na?
Yan. Yan po, ma'am.
Okay na.
Okay na ba yan?
Okay na yan. Gusto mo ba yung karne? Oh, gusto niya pala yung karne.
Ulam, lagyan mo.
Hawakan niyo pa.
Haram sandok. Haram kaming pansandok sa ulam. Gutom na siya. Oh, kawawa naman. Oh. Bigyan niyo na to. Chicken yan, chicken.
Kaon eh. Magkaon.
Kaon ka na, love.
Kaon ka na, love.
Bibi, oh.
Lapag mo, pre. Lapag mo baka mataktak.
Kuya, anak na.
Sabawan mo na sabawan. Marami tayong sabaw.
Dito ka, akyat ka na dito.
Hindi na kami ta mag
Dali, dito na, akyat.
Di ka de.
Yan, upo.
Magsengol.
Upo, upo. Yan.
Isi, isi kaya. Ate, din.
Dito ka. Dito. Yan, very good. Yan. Good job. Wait lang sa pag...
Bait talaga ni Kapalak. Mahal na talaga kita, Kapalak. Love you.
Body mo yan.
Oo, tropa kami niyan.
Kaya pala ay.
Tropa po kami
Ang dami ng kanin. Kaya kanin.
Kaya pala ay hindi nyo nagkalayo. Nagkahawig lang.
Olo.
Huwag kang tumawa. Gayang-gaya mo.
Tropa din niya to.
Kapat. Ang mukha yung dalawa.
Oh, tropa niya. Oh.
Okay.
Galing yung sumayaw.
Mga nanay.
Nay!
Na kami da kung di mana nay.
Kain na po kayo.
Magbaba na kayo.
Baba na po kayo dito. Magkuha na lang kayong plato nyo. Plato na lang nila. No.
Plato na lang kayo natin.
Kumain na kayo.
Parang si Ibon ang gustong kumain na.
Kaya kay nanay, nanay oh.
Nanay po. Kalma lang, mamaya magkakain ka din pag may sobra.
Nanay oh.
Hindi, sa kanila yan.
Parang sabaw, sabaw. Bakit? Baka may plato po kayo.
Masarap ba? Ha? Masarap? Oh, masarap pala eh.
Masarap. Masarap? Hingi ka pa ng sabaw ha. Pag gusto mo pa. Marami yung sabaw. Yan yung adobong tinola. Oh, may juice pa yan.
Kanina. Oo.
Kala ko ba para sa akin itong kinuha mo?
Dito naman pre, sa loob.
<laughs> Ininom ko.
Sa loob ito, sa loob ito.
Order.
Kanina pa ito. Ate po. Ito.
Dito na kayo. Kuha kayong pinggan.
Yung itong tatlong ito sa labas ito. Nay, dito na po yung plato mo, Nay.
Wow.
Panik naman ang bunso na yan.
Anak mo ba yan? Yung anak mo?
Maiwan ka dito na para may mag-ano sa kanila. Ha? Maiwan ka.
Ito po.
Ay, kung din para may tagabigay sa kanila tubig.
Ito yung mga wait lang. Ups. Yan. Ano ang pangalan ng ano nyo? Group?
BCT po.
Anong meaning nun?
Boy Charity Team.
Boys Charity Team.
Ayan. Kasama natin yung mga Boys Charity Team. First time nyo ba na sumama sa ganito?
Yes po.
Kayo'y nakabase sa
Nakabase po kami sa ano po, sa lalo na sa mga kabataan po. Sa mga lalo mga kabarangay po namin.
taga ano kayo, no?
Bulaw po tsaka Bagakay.
Bull.
Ilhaw at Bagakay.
So, ayan po yung aming mga ka-collaboration.
Ano pre, paabot na ng plato ng ano.
Sige, sir, na.
Siyempre oh.
Yung magaling kumanta dun, oh, bigyan nyo. Hindi na tayo kakantahan yan.
Napagod na.
<laughs> Joke lang.
So, gusto mo na kumain?
Kain na kayo. May pinggan man.
Bukas na.
Ano si Megan?
Ito ng ano. Kuha kang ulam. Magpadagdag kang ulam. Kain lang ha. Masarap ba? Naiyak. Ba't naiyak ka? Kain. Kain na.
Lipas do.
May juice dun. Kuha kang juice.
Mayroon na.
Nay, kuha ka na dun.
Meron mama.
Kuha kang juice.
Oo. Igot mo ha.
Salamat daw, sabi ni nanay.
Salamat.
Di pa po talaga kayo
May laman-laman. Di po kami nagkain at para
<laughs> ni-reserve talaga? Oh, kuha ka pa doon ay ng ulam. Padagdagan mo yan.
Sa nabiyam di ay ate wala. Inom di. Uy, oh.
Tikman mo kung masarap yung aming adobo. Doon na kami nagluto kasi maulan.
Siya nga po. Mm.
Sabi namin baka mahirapan dito. Kaya pagdating dito, kain na lang.
Mama.
Sige po.
Ito na, kain na.
Kain na kayo.
Kumain na yung ano, mga...
Mga boys.
Kita mga bata, oh. Makit na.
Ano kaya lasa niya, no? Hindi ko yung tinikman.
Basta kulay adobo bits, nalasa na din yan.
Ganyan ako magluluto, hindi ko tinitikman.
Nakakaumay kasi, hindi ka makakain.
Naamoy ko lang, feeling ko maamoy lang. Kaya naman.
Kain na kayo.
Ano? Kain ka na lang.
Lipas daw.
May juice doon, kuha kang juice. Nay, kuha ka na doon, kuha kang juice.
Oo, igot na ha.
Salamat daw, sabi ni nanay.
Salamat.
Di pa po talaga kayo
May laman-laman. Di po kami nagkain at para
<laughs> ni-reserve talaga? Oh, kuha ka pa doon ay ng ulam. Padagdagan mo yan.
Inom. Uy, oh.
Tikman mo kung masarap yung aming adobo. Doon na kami nagluto kasi maulan. Sabi namin baka mahirapan dito. Kaya pagdating dito, kain na lang. Sige po.
Kuya, kain na.
Kain na kayo.
Kumain na yung ano, mga...
Mga boys. Mga bata, oh. Makit na.
Ano kaya lasa niya, no? Hindi ko yung tinikman.
Basta kulay adobo bits, nalasa na din yan.
Ganyan ako magluluto, hindi ko tinitikman.
Nakakaumay kasi, hindi ka makakain.
Naamoy ko lang, feeling ko maamoy lang. Kaya naman.
Kain na kayo.
Ano? Kain ka na lang.
Ilan kayo last nag-ulam ng manok? Matagal na? Ay, matagal na. Kaya naman pala gutom.
Kain talaga ang tadali ng ulam.
Sarap.
Masarap pa.
Sarap.
Ngayon lang po kayo nakatikim ng juice na yan?
Opo.
Alam niyo po ba yung juice na yan ay made in Netherlands pa? Malayo yun.
Sarap ito.
Sarap. Kuha ka pa po dito. Kuha na po. Nasarapan po sila sa juice. <laughs> Nagutom na yung aming mga kasamang boys. Tapos ka na kumain? Baka hindi pa. Sure ka? Ilipat naman po tayo ng pwesto. Makikisabay naman tayo dito sa iba. May mga bata, oh. Ubusin niyo yung pagkain niyo, ha? Naaway mo yung bata dyan.
Kaya pala may tisa ang ano.
Aka eh, bihaw Kami adi alam dengan ko.
Ala ka, huli ka. May tisa ang kamay.
La maghuban.
Nay, nabusog ka po.
Busog na po talaga oh. Dasik na dasik.
Ay,
Salamat.
<laughs> Kuha ka pa doon ng ano, kanin para may kanin kayo mamaya. Iiwan na namin yung kanin na yun at saka ulam. Pero ito, hindi talaga kumanta.
Oh, dali oh.
Pinaiyak ka doon?
Dito.
Kaya?
Oo.
Kaya ma.
Busog? Oo. Ang linis nila guys dito sa kanilang bahay. Oh. Linis. Kaninong lupa itong tinitirahan nyo?
Kay ex-kapitan Manlangit po.
Ah. So wala naman kayong bayad sa pagtira dito? Pinatira lang kayo?
Binigay na po ito ng barangay sa amin.
Ay, ganun. Galing.
Yung kapitan pa po si Manlangit.
Mm.
Maliga ito, maliga ito.
Ang linis ano, nakakatuwa kasi ang linis ng ano nyo, paligid, pati bahay po nila kahit napakasimple lang pero maayos. May ulam pa doon, kuha kayo. Si kuya, kumain na yan? Kumain ka na po?
Nagkaya na po ako.
Saan ka po galing? Ba't ngayon lang kita nakita?
Kadama na nagkagmamagagawa na.
Ha?
Adi ka niyo.
Ay, anak ka ni Ana, ni nanay? Yung kapatid mo siya? Hindi.
Pamangkin ko po.
Ay, pamangkin mo? Sabi daw, magaling ka rin daw kumanta.
Siya po.
Dito ka muna. Ikaw daw yung April Regino dito ay.
Iyo da yun.
Hindi ka mo nga.
Naka kami da ng bega yung mga hindi kami da.
Dito ka muna, sampulan mo muna kami ng paborito mong kanta.
Kami dengan ni, hindi agi.
Sige na.
Bakit sinta po?
Bakit Sinta? O, sige.
Ate, ka mo nga.
Game.
Eh, si Kuya, makakanta daw.
Ah, magaling yan kumanta. April, ano yan? April boy ng tribe nila dito.
April 5 po yan.
Ah, April tribe. O, di ba?
Wala kami mag-angel
Sige na.
Wala kami dengan ya.
April.
Kami guys, oh. Dami pa to. Iiwan namin sa kanila. Tsaka kanin. Salin mo ano?
Ano?
Ito ko na yan, sarili
Ah.
Salin mo.
Salin mo na po.
Diba ah?
Oo. Ikaw na daw. Nahiya. Tsaka lagay ng ano, kanin. Sa inyo na tong kanin.
Busog. Busog, busog.
Kuha kayo ng pitchil. Lagayan ng juice.
Sa inyo po ito, ano?
Yung kalagayan po ng kanin.
Lola, sa inyo po ito, ano?
Lagayan po ng kanin. Pahingi kami. Anong gagawin mo dyan?
Titira ko po doon sa mga kalalakihan po.
Pati dun sa asawa mo.
Pati po doon sa asawa ko.
Wow, love na love mo yung asawa mo ah.
Kanin, yung kanin, isinali niyo?
Hindi pa po.
Sali niyo yung kanin ko, kayo anong lagayan. Iwanan na namin yun. Ilang pamilya?
Siyam.
Siyam. Marami rin pala, no?
Kaunti lang po yung bata.
Kukunti lang ang bata. Ah, baka kainin ng aso. Pwede niyo pa yung ano, ulam mamaya. Tsaka pag kanin.
Isi dari isi.
Ang ganda ng bahay nila. Ilan po kayo nakatira dyan?
Tatlo lang.
Tatlo lang? Galing. Maayos yung mga tirahan nila dito. Pwede ba akong umakyat?
Eh po kuya.
Galing. Maayos yung tirahan nila, guys.
Oh, na di mao ka. Ay, kaunin.
Yung mga damit, pagpilian nyo na lang ah. Kasya yan sa'yo, bestida yan.
Hoy, wag muna kayo naman magtago at
O, di ba? Kasya yan sa'yo, ate. Suot mo.
Oo.
Juice, Nay. Ayaw mong juice? Mauwi na po kami. Bye-bye.
Bye-bye po.
Ano, uwi na kami ha.
Sige po, bye-bye po.
Salamat po.
Salamat po.
Welcome. Nabusog naman kayo.
Ako dito malo.
Nabusog.
Ako di ibig sa'yo.
Bye-bye!
Ay, dyan ko ni Ma'am Leo.
Ayan po mga kalingap, tapos na po kaming mag-feeding sa tribo ng mga Manidi. Ayan. And syempre, ito yung kasama natin. Ano nga yung pangalan ng grupo nyo?
Name po ng grupo namin is BCT. It means Boys Charity Team.
Yan, from?
From Bulhaw and Bagakay po. Kampi lang po siya ng Labo.
Ano yung naging inspirasyon nyo para bumuo ng ganitong team?
Inspiration po namin is yung tropa po namin na sunugan. Naisipan ko po kasi na siguro pag bumuo po kami ng team na tas pag ano po siya, lumago, matulungan po namin siya kasi yung bahay po nila is natutulog lang po sila sa purok ng barangay.
Okay. So, ito yung unang pagsama nyo sa feeding.
Opo, ito po yun.
Halimbawa, may pa-feeding pa ako. May pa-feeding pa kami. At in-invite namin kayo. Willing naman kayo.
Ay, willing na willing po ka. Willing na willing po.
By schedule kasi kayo, iba nga, estudyante. Anong grade mo na?
Grade 12 na sana po ako kaso nag-staff po ako ng 2 years para po mag-work and grade 10 pa rin po hanggang ngayon.
So okay. Ano yung naging experience mo ngayon? Kumusta ang naging experience?
Enjoy naman po, masaya.
Sabi nila nakakatakot daw, hindi naman totoo. Magagaling silang makisama at masasayang kasama.
Oo. And ano sila? May pagkakaisa, di ba?
May pagkakaisa po.
Hindi agawan sa pagkain.
Hindi agawan.
Yo.
Hindi katulad ng iba na pag may pagkain agawan, eh sila merong pagkakaisa.
Mm.
Kumbaga sama-sama din.
So, ayan, maraming salamat. Anong pangalan mo?
Cedric po. Cedric Ramirez.
Yeah, thank you so much sa'yo, Cedric, and sa pagtulong mo sa aming papiding.
Thank you din po. Sige po.